Pinagpalang araw po sa inyong lahat, mga kapatid. Sa ating pong banal na ebanghelyo ngayon ay nagsugo po si Juan Bautista ng kanyang mga disipulo upang ipatanong kay Jesus, "Ikaw ba ang Mesiyas? O maghahanap pa kami ng iba o maghihintay pa kami?" Alam po niyo, si San Juan Bautista ay naiulat na po ni San Lucas na ibinalanggo ni Haring Herod Antipas. At si San Juan po ay nagninilay, ito na nga kaya ang Mesiyas? At sapagkat siya ay medyo naguguluhan, nalilito, sapagkat ang napapabalitang si Jesus na Mesiyas ay ang kasakasama yung mga makasalanan. Kaya, sino ito? Ito na nga ba? Kaya naman, isinugo niya ang kanyang dalawang disipulo. Ang sagot ng Panginoon doon sa dalawang disipulo ni San Juan, hindi niya sinabing categorically, "Ako ang Mesiyas, ako ang tagapagligtas, ako ang dakilang manggagamot, ako ang matagal na ninyong hinahintay, ako ang katuparan ng mga batas at ng mga propeta." Kaya naman, hindi niya sinabi yon. Ang sinabi niya, sabihin mo kay San Juan, tell what you have seen, tell what you have heard, testify to what you have experienced, at tingnan mo ang mga nangyari. Sapagkat nung panahon pong iyon ay katatapos lang po ng healing service ng Panginoon at napakarami ang gumaling. Kaya Jesus enumerated 5 miracles. And then, ang kahulihan ay ang pagpapahayag ng mabuting balita sa mga mahihirap. Sabi ng Panginoon, sabihin mo kay San Juan ang nakita ninyo. Ang mga bulag ay nakakita, ang mga bingi ay nakarinig, ang mga pilay ay nakapaglakad, ang mga pingkaw ay gumaling, ang mga bulag ay nakakita, at ang mga patay muling nabuhay. At bakit po kaya isinama ng Panginoon yung pangangaral ng mabuting balita sa mahirap? Sapagkat ito po ay magandang balita. Magandang balita ng kaligtasan, na hindi lamang mga bulag ay nakakita, mga bingi nakarinig, patay muling nabuhay, kung hindi magandang balita sa mga mahihirap, sapagkat sila na hindi binibigyan ng pagkakataon ang siyang prioridad ng Panginoon. The lost, the last, and the least. Kaya naman sa ating banal na pagbasa ay the Lord has given His identity and credential by means of His actions, not only by means of words. Marami po sa atin ay Very bold in words. Magaling magsalita. Pero mas maganda po sana yung salita ay nakikita sa ating mga gawa. Nung ako po ay bago pa lang na naging pare, ang akin pong tingin, the greatest ministry is preaching. Kaya po pinag-aaralan ko lahat ng aking mga sermon, ina-idolize ko yung mga paring magagaling, katulad ni Father Sonny Ramirez, ibigay sa kanya kapahingang walang hanggan. Gayon din kay Father Larry Paraon, medyo mga nauna na sa atin, pero malaki pong naiambag sa akin ang kanilang pagpapatawa, kanilang pagpapaiyak habang nagsesermon. Sabi ko, sana maging katulad nila ako pagdating ng araw. Na-meet ko po si Father Corsi Legaspi at nakita ko po ang daming mga taong binibigyan niya ng pag-asa. Kaya sabi ko, sana maging rin akong katulad niya. At pinagkaloob nga po sa akin ang kamay na ganito. Kaya nga po, nakita ko, the best ministry is healing. Pero nung nag-celebrate na po ako ng 25 years ng anniversary ko bilang pare, nakita ko, the best ministry is witnessing. Na kapag ikaw mismo ang buhay mo ang naging homilya, kapag ikaw mismo ang naging magandang balita, na mismo ang iyong mga salita, ang iyong mga gawa, ang naging makabagong Biblia. Kaya mga kapatid, atin din pong isapuso, isaisip, isabuhay ang salita ng Diyos. Amen.